Hindi ko pagalinay. Latasan. Okay, ti karay-rayo to. Panaw mo lang. Ano oras ka to ba nagalin? Ura ka ti, pero dalam ano pa, sanag naman. Agaran, mga alas sais siguro ano. Ano oras niya, mag alas diyes rin siguro.
Eh. Uy, kaon.
Yan. Kain ka na. Kain ka muna dyan.
Ah. Kaon.
Latasin, di nga ni, ayun latasin, rayo, ge.
Ora yo eh.
Pira ka, pira ka barangay alin dyan ay? Pira ka barangay alin dyan sa Malamawan, pagtos Latasin?
Malamawan.
Oo, pagtos Latasin.
Malamawan.
Milkigan, Librato, Panyatan.
Kaon dan.
Rayo, ano? Ang mga idol, si, ano, si nanay. Nakita ng, ano, ng kapitbahay namin na, ano, nakaupo dito sa labas. At, uh, tinanong kung ano, saan galing.
Pagpamilya. Sige, kaon.
Sabi daw ay ano, sa Barangay Latasin.
Kaon na. Te, kaon na te.
At ang ano,
Kaon na.
sobrang layo ng ano, nilakad.
Kaon na. Go. Balik ko sa Mountain Dew, go. Pag ay sarago.
Mga ano na, maglimang oras yung kanyang nilakad. Yan.
Go.
At uh, nanghihina si ano, si nanay. Kita na naman. Nay, kain muna kayo dyan, nay. Nay, kain. Nay, nay, ano rin, no? Na, dapli, oh. Kain na, nay.
Kaon na.
Na, para masudlan mong ano, yung ano, yung, yung, yung tiyan mo malagyan ng ano, ng, ng kanin.
Sige na, kay para may Mountain Dew tubod ito na rin. Pindot kita ice dayon. Gamay. Oo.
Yan, kain, kain, kain ka muna dyan. Ah, kawawa naman si nanay, oh, mga idol.
Kaon na.
Kain ka, nay, huwag ka mahiya dyan, kain ka.
Kayo to, panaw lang.
Malayo nang nilakad, mga idol. Sobrang layo.
Kaon.
Sa
Kamaguyaw-ya.
ganito kainit pa, oh, sa kalsada, oh. Yan, oh, kita nyo.
Kaon na.
Nahiya si nanay, oh.
Kaon na.
Kain ka, nanay.
Hmm?
Yan. Layo, mga ilang, ano, ilang barangay ba yung pinag, ano, nilalakad lang.
Sige na, kaon na.
Sobrang init. At sa edad niya pa na, ano, ganyan edad, oh, ganitong edad.
Nalaw ko na yung nag-uway-way ay. Simnan burmatyage.
Kaon ra nay.
Hindi magmayha.
At uh, ano?
Sige na, kaon na.
Anong oras yun, no? Mga alas diyes rin siguro.
Uh, de?
No?
Ginapalas ni Bay Media ah.
Ta ano, mag-anim na oras yung ano, yung nilakad, mga idol.
Kaon na.
Wala pa sigurong ano, wala pang almusal si nanay.
Sige na, kaon na.
Yan eh.
Kaon na.
Nakita ng ano, aming kapitbahay dito.
Sige na.
Nakaupo sa kalsada. At uh, ito yung kanyang ano, dala payong at saka yung may ano, plastic.
Ganito sa dyan.
Ano to, nay? Niyog?
Wala makakabakin ko na nga gintanaw mo lang.
Oh, may dala palang ano, niyog. Ayan mga idol, oh, yung dala. Niyog at saka ano ba to? Bulaklak. Bulaklak yung ano, yung dala mga idol. Ayan oh. Layo, layo ng pinanggalingan.
Kaon na. Nagdala-dala ka pa ng kabugat. Natod mo itlog bro mo tawaw. Ah, good.
Din, din ka na magtunay?
Ulo ko no.
Sa ulok pa?
Sa ulong mo.
Ta, okay, ray, rayo pa to, pero pa ka barangay agyan mo.
Ay, ba sakyan ka na sa.
Kain ka na dyan ay. To,
Hindi magmayha. Ay, ang tao yan na mamaya na magutma na.
dalawang, dalawang barangay pa yung ano, yung dadaanan niya, idol. Bago makarating doon sa kanila. Ano?
Kaon na.
Abutin siya doon ng ano, mga alas onse, alas dose, makarating.
Kaon na. Hindi magmaya.
Nilakad niya lang.
Nga, hindi ka kakaon aya. Ah.
Ayaw niya ng ano, ng hipon mga idol.
O, sige lang, imo na ya, sige lang. O, kaon na. Bukan ta ka sapsap. Sapsap. Sige, kaon na.
No, ka kaon na na yun. No, yung dapli.
Kaon na, kaon na.
Uh, may, may ulam naman.
May ano man oh, may ano gani ni?
Mm.
May langkay mo na nga baboy ka gani.
Mm.
Kaon na.
Kain na, kain na. Ah, nahiya si nanay mga idol. Ito,
Eh, ikaw na tago.
sobrang gutom na siguro si nanay. Nahiya kumain.
Na? Kaon na. Hindi magmayha kay kung kami tumadtok ninyo, kundi kaon na kami.
Layo ng pinanggalingan.
Gani.
Latason.
Mm-mm.
Ano ba yung latason? Lampas, lampas pa na ng lupaan na yan, no?
Oo eh.
Latason?
Lampas pa eh.
Lampas pa ng lupaan.
Mm-mm.
Grabe. Ang layo ng pinag, ano, galingan. Yan na yung ulam na yun. Naidapli, oh.
Na, dapli na.
No. <clears throat> Kuha lang dyan, kuha.
Ari atsara, tambo, arigin mo sipon, may baboy. Ari, oh, may serving spoon man. Kaon.
Yan na. Kuha, ah, bual, bual lang na.
Hindi ka magmayha kay Jaya. Ang tao magadto diya ginapakauna kay gutom bay.
Si nanay mga idol.
Talagang halata si nanay na ano, nanghihina sa layo ng ano, nilakad.
Kaon ara dapli oh.
Kawawa. Ayaw ng ano, ng ulam, kanin lang.
Na ara dapli oh.
Anay, yung ano, yung ulam ko. Ito idol, si nanay, sinabihan ko na ano, hatid ko na lang ng motor. Eh, ayaw daw, hindi daw siya sumasakay.
Nagapanaw ko.
Hindi daw siya sumasakay ng motor.
Ah, muna mo na ano?
Hmm. Ayaw niya talaga.
Basi nervyos mo.
Nervyos siguro si nanay. Kaya ayaw sumakay ng motor.
Mm. Ti nga iwan na nga gapanaw ikaw. Ti kamaan mga bata mo ra. Man-ananda? Wala. Ah, uh, kay kung man-an guro mo sa man tana galing may ara bay guro nga do hindi mo ma, bat, maano bala ma ano imo nga nabatyag gusto mo ang imo lang may diretso.
Hmm. Oo.
Eh kumbaga bala ng pangedad i, ano guro base sa menopause mo may regla ka pa ya?
Ano.
Ah, di ano na sa menopause na halinan
Ayaw magpatid ni nanay ng motor. Tatakot daw siya sumakay. Sinabihan ko na ano, ihatid ko ng motor.
sa menopause na naton ako gani wala naman ko.
Eh, sabi daw, wag daw, ayaw niya.
Pero sang forty-eight edad ko nadula pag singkwenta ko sang ining June six nag-abot.
Eh, hindi natin mapilit to kasi ano, mahirap na.
Sunura ruman. Siling ko ano na iwan to nahidlaw mag-abot.
Eh, mag, maglalakad na lang daw siya.
<laughs>
Mag mga isang oras na lang yung ano, mga isang oras na lang yung lalakarin niya.
Sa nervyos mo guro.
Kinaya niya nga yung ano, limang oras. Isang oras na lang. Tsaka nakakain naman siya. Ayaw niya mag-ulam. Kanin lang daw.
Ano ya?